Inflatable na crash guard bag. Pare, check-in ka na. O, dali mo to. Ito yung switch niya, no? Kakaiba, di ba? Ang maganda dito, nakikita mo yung mismong indicator. Naiikot to. Gusto mo naman sa baba, nakamount. Maandar, ganyan. Pumreno. Check niyo yung page ni Topfit Adventure. So, dito tayo ngayon guys, Topfit Adventure dito tayo sa Pasig. So, may kailangan akong bilhin para sa Africa Twin ko. Ah, i-order ko na siya ngayon, tapos antayin natin dumating. Tapos, saka natin papakabit, no? Kaya ngayon, ang dala mo natin is Honda Goldwing. So, pasok tayo guys. Ngayong Topfit Adventure Corporation. Tingnan natin. Meron silang mga crash guard dito, may mga bag. So, ito yung order natin guys. Ito yung airbag. So, hinahanginan yan. Para pag tumumba kayo, kahit walang laman, nakahangin siya. Ito yung pannier bracket na airbag din. Napakita ko sa inyo yung video nito. Bibili tayo niyan para sa Africa Twin. Meron din silang ganito dito guys. So parang sige, pero nasa thirteen K lang to. Grabe. Mas malaki to.
Mas malaki to, nakakabit.
Ah, ito yung, ito magkano to?
Below ten, malaki.
Ito magkano to?
Mga nasa twelve.
twelve K, adjustable siya. Yung ordering ko boss, itong pannier bag na airbag, inflatable na crash guard bag. Parang diki talaga eh, no?
Oo nga eh.
Ito twelve five pares.
Pares.
Uh, airbag, tapos na may sus, kasama na yung susi, may lock siya, so di mananakaw.
Kasama na, susi, may lock na siya.
Tapos pwede rin ilipat sa ibang mga, basta may crash guard, pwede pa rin, pwede rin pa rin ilipat basta same nito.
Same, basta merong same, same diameter, yeah. Same diameter, which is, uh,
Ito yung pannier na bracket, meron din silang ganitong pang Africa. Wow! Ganyan, nakabitan yan. Tapos ito yung bag na may lock din.
pagka parehong twenty-three liters, twenty-nine thousand four hundred.
twenty-nine thousand four hundred.
Oh, pagka thirty twenty-three, meaning combination, magkaiba yung size, twenty-nine six, two hundred lang ang difference.
Oo. two hundred lang.
Oh, tas pero pagka thirty thirty, twenty-nine nine.
twenty-nine, three hundred lang din. Parang additional konti lang talaga.
Oo. Yes, konti lang.
So kaya ginagawang ganito, isang makapal, isang thirty liters, tapos isang twenty-three lang, kasi ito naka-expose konti, nakalabas to, parang sa mga G S, nakatabingin ganun.
thirty twenty-three.
Nakalabas yung pannier bracket. Yan o.
So pag tinignan mo sa likod, <laughs> parang pumapantay sa likod.
Kasi may exhaust. So pag sa likod siya, ito makapal, ito kasi may tambucho. Nakalabas ng konti ito. Kaya nagnipis ng bag dito. twenty-three liters, thirty liters. Mas, mas syempre pag walang laman, mas matagal hanginan. Pero pag marami ng laman, konti lang, puno na siya.
Oo. Oo, exactly, exactly, exactly. Eh usually kapag ka naman nag-travel tayo, syempre, damit natin, dami naman yan eh.
May space. Oo. Halos puno na. Sobrang lakas ng hangin niya, pwede kong tulak ng usod yung motor. Diba? Tapos, nasususi rin, twenty-nine thousand dalawa, nasususi.
Kasama na yung plate.
Kasama yung back plate niya. So, dapat may pannier bracket siya. Yun lang.
Tama.
So,
Ito, ito lang ang merong extra, meron kasi ibang customers na flat pareho.
kita mo to. Uh, usually, yung mga normal na adventure bike, flat to diretso. Ito parang sa, sa G S talaga nakaganto dahil yung exhaust nandito.
Oo. Mer meron kasi ibang mababa exhaust eh, so hindi na, wala nang
Same thing sa Africa. Oo. Kaya pagka na gano'n, tabing ito, siyempre yung plate niya gano'n. Kaya kailangan ng ganitong adapter. So, ito, mag-additional sila, boss. Nasa magkano yan?
one five.
one Five lang, dalawa na.
Dalawa na. Na.
Panlock mo. Set na yan, twenty-nine thousand.
Kompleto na yan. Set na yan. Nandiyan na siya.
Pwede mo siyang tanggalin ng ganito. Check-in ka na. O, dali mo to. Iwan mo lang to. O, ganyan, hindi naman yung mananakaw dahil nakalock pa rin yan dyan. Siyempre, magtatanong kayo, paano kung pwede palang nakawin yung bag nyo? Dahil ito yung nakalock, ito hindi. So, may ibang lock to, babalik natin. So, ito, nakastrap siya, hindi siya gagalaw. Ito yung lock niya. Pasok zipper.
Usually, papasok mo sa zipper. So, airtight na to. Uh, pasok mo rin dito.
Pasok mo rin dito.
So, para hindi siya basta-basta mahila. And then,
Tapos, pasok dito. Sa bakal.
sa bag. So, so eh, kita nyo.
Tapos, sasama mo dito.
So, pag ito kasi, hindi na siya, hindi na siya mabubuksan, hindi siya mahihila.
Hindi mo na siya mabubuksan.
And then, pwede mo siyang i-loop pa dito sa,
Tapos saka mo itatalagay dito. Yun, nandiyan na siya. Hindi mo na mabubuksan to kasi nakatali na siya dito. Ang nagustuhan ko pa dito, pwede siyang ilipat ng mga ibang motor. Halimbawa, dalawa yung adventure bike nyo, gusto nyo itong gamitin dito, tapos lipat nyo sa ibang motor. Ito lang yung tatanggalin mo. Yan. So, para siyang ordinary na mga pannier box na sign box. Ito, para, hindi ito kailangan, di ba?
uh, hindi, sa ano to, sa toolbox.
Ito sa toolbox to. So, kahit wala na ito, okay lang. So, yung mga universal na mga ganito, pasok to.
Okay lang. Basta same yung diameter.
Tsaka ito, kaya pwede siyang iba kasi diameter lang. Ito na adjust-adjust mo kung saan mo gusto.
Exactly. Exactly. Ang daming butas.
So, kung iba yung size ng ganito mo, pwede mo siyang i-adjust-adjust. So, basically, ito universal din siya.
Universal.
So, pwede natin ilipat sa C F Moto four fifty M T, pwede natin ilipat sa Africa Twin. O kung may iba ka pang adventure bike, pwede mo ilipat na hindi bike specific, no? Unlike yung mga saddle box talaga ng mga aluminum na side box. Siyempre, pag nilagay mo yun sa, binili mo yung pan G S, pan G S lang yun, hindi mo na malilipat siya sa ibang bike. Tsaka, soft bag, hindi gasgasin, pannier bracket, crash guard bag, crash guard, ilaw na L sixteen. Ito yung switch niya, no? Kakaiba, di ba? So, on mo, yun na, naka-on na. Lakasan mo, hinaan mo, di ba? O, nahinaan, pinakamahina. Tapos, passing. Tapos, dalawang tap, double tap, biblink na siya. So, tawag warning light, no? Isang tap, yan yung ibang klase niya.
Isang tap.
Isang tap ulit, yun yung sabay siya.
To off, turn off the
Ang maganda dito, nakikita mo yung mismong indicator dito habang nagmumotor ka. Hindi ka natatapat sa mga sasakyan para makita mo kung ilan yung liwanag or umiilaw ba yung ilaw mo. Nagiging yellow, nagiging puti. Loboo na L sixteen na auxiliary light na nag-a-adjust yung ilaw. High and low beam auxiliary adjustable brightness, no? Sila lang yung merong adjustable na color temperature. Yung switch is yung nineteen thousand lumens, tas yung switch niya is yung nasa lever. Ang S R P nito guys, twenty-six thousand four hundred fifty pesos. May manual, may booklet. Switch na rin siya.
full harness with
Full harness with switch na lever switch. Tapos may gloves na rin, yung working gloves. Ito yung maganda dito, meron na agad kasamang bracket. So sa iba, bibili mo hiwalay ito siguro mga around one five to two thousand. Tapos may rubber ha, kasama dito to. May tools na rin siya sarili, so pwede niya lang i-D I Y, no? Kayo na magkakabit. At yung ilaw, very premium, no? Naiikot to.
Kung gusto mo sa taas nakamount, gusto mo naman sa baba nakamount, dito siya. Ito, dahil taas siya, dito minount. Pag gusto mo naman nakaganyan dito, dito mo ikot mo lang to, dito siya nakalagay. So, hindi naman sobrang bigat, saktong bigat. One year warranty. Pinaka gusto ko yun, nagbabagong kulay. So, ito, L T O legal to kasi five valves lang, no? Ang sa L T O, maximum mo anim na valve lang. So, pagka yung mga D seven, uh, G R seventy X, bawal na yun. Meron siyang lima dito, tapos ito yung isa niya. So, considered anim pa rin yan. Pwede pa rin yan kahit dalawa aux light. Antayin natin yung crash guard natin para pag uh, kinabit natin yung ilaw, nakamount na dun sa crash guard. Saka hindi natin dala yung Africa Twin ngayon. Babalik tayo dito. Rim na tubeless. So, ito, halos same na same sa G S talaga. Dito na tubeless siya, rims pero tubeless. So ito, pagka G S seven fifty, ang sukat ng mags nito is nineteen inches ang harap, seventeen inches sa likod. Pero mags yun. So pangit tingnan. Mukha kang hindi naka-G S. Parang G S three ten ka lang, gano'n. Kaya madalas naman naka-G S seven fifty, gusto nila ng rims para magmukhang G S eight fifty. Siyempre, mas pang adventure. So papalit ka ng mags, meron dito. Kung mga nabibengkong na mags, pagka ganap kayo ng rim na pag G S talaga, pwede dito. eight thousand nine hundred ninety. So pag slow down lang, brake light lang.
Yes.
Pero pag biglaan, magbiblink siya.
Eh, pag nauntog ako sa'yo kasi O B R ako, ganun din.
Oo, may ganitong isa. Tapos di kalas to.
Yeah.
So may kasama siyang clip na ikakabit mo mount. Yun, ganun lang kasimple.
Siyang kasama.
Bumili ka ng ganito, dalawa na yung kasama, pwede mong kabit sa dalawang helmet. So ngayon, may extra ka pang helmet ulit. Bili ka pa extra nito. eight hundred ninety pesos, dalawang piraso na. So hanggang apat na helmet na pwede mong kabitan. So yung angkas mo, kabitan mo. Kasi pag mo ilagay ito, masisilaw, lagay mo sa angkas mo. Pero akala ko mabigat kasi ang laki. Hindi naman siya mabigat, sobrang gaan niya lang.
Tingin.
Mga ilang kaya kilo nito?
Ah, oo nga. Magaan lang.
Yung timbang niya, parang dalawang cardo.
Oo.
Pwede mo charge siya yung U S B. Na-testing na nila to, Iron Man, mga around eight hours yung battery life. So, waterproof siya, no? So, ito yung tinatawag na brake-free smart brake light. So, may nilabas na rin pala si Loboo na gear shift lever. So, bakal siya, C N C. So, yung mga naka G S thirteen hundred, alam nyo ba na yung gear shift lever nyo plastic? Pag naputol na, kung ayaw nyo po bumili, di huwag mo na kayo bumili. Pag naputol na, papalit kayo ng neto Loboo. Ganda. C N C, no? So, meron din silang handlebar riser pag G S thirteen hundred. So, umangat siya at the same time lumapit sa yung manibela. Check niyo yung page ni Topfit Adventure para makita niyo yung mga parts na available na pang B M W. Distributor dito, siyempre, Topfit Adventure. Meron din silang page na Loboo Motor Accessories Philippines. So, check nyo yan. Nandun lahat ng mga klase ng mga pyesa na Loboo brand na pang adventure bike. Made in China siya pero grabe yung quality. So, super premium. Didikit siya sa mga itsura ng quality ng mga ibang brand na mahal. Ang tinatap dito, yung battery tender. No? Kunyari, magcha-charge ka, meron kang ganito sa motor mo na nakakabit sa uh, terminal ng positive negative, tapos kakabit mo yung battery tender charge. Pero ito, accessories niya, sasaksak mo to, tapos ngayon meron kang portable tire inflator. So itong maganda lang dito, walang low bat. Kasi yung ginagamit namin ng mga Xiaomi Xiaomi, pag nakadalawa, tatlong gulong na hangin na, low bat na kami. So ito, so ang presyo na ito, mga two five din. Pag kinabit mo dyan yung socket niya, gumagana na kaagad to, tire inflator.
You know, pwede na palitan yan, bar, P S I, ayan. Ang maganda dito, maliit din. At kung may battery tender ka lang din naman, okay siya. Kaya lang, kung kotse kakabitan mo, meron din siyang kasama mahaba. Loboo air compressor. So may secret lighter siyang wire na kasama.
No.
Pero hindi siya battery. Kung meron kang battery tender at sa motor mo gagamitin, okay to. Mas maliit. Ganito lang siya kaliit to.
Wow naman!
So, two thousand five hundred, boss, no? Let's go!